Hello guys, ito yung sa next kong ano, mission na naman gagawin guys. Oh, makapal na talaga yung yung mga ano dito guys. Oh, yung sagbot. <laughs> Ang bulaklak natakpan na guys. Ayun. Yun naman ang next eh, ano ko guys, kailangan ko to siya i-trim. Ang kapal-kapal na guys. Wala, wala na akong time dito guys. Sa palagi na lang akong busy sa kaka-reels. <laughs> Sinong nakaka-relate dyan? Ayun, oh, yan guys, oh. Para sa ano na guys, sa bulubundukin na talaga to. <laughs> Ayan, oh, ang kapal, sobrang kapal na guys. Ayun. Ayun, sa nakikita nyo dito guys, oh. Yun. Ayun guys, sa nakikita nyo. Hmm, diba? So, ayun, sa harap lang yan ng ano ko, ayun. Wala akong time. So, ngayon guys, may time ako saglit. Ayun. Nagpala-pala ako guys, sa nakikita nyo. Nagpala ako saglit guys. <laughs> Para may ano din. Para makalinis din kahit papano guys, kahit saglit. So, ayun. Ayun. Ang saging natin dito guys. Ayun. Ayun, hindi pa siya na ano. Maliit pa, kulang pa. Malayo-layo pa, hihintayin. <laughs> So, yun lang guys, ang update natin. Maraming salamat. Have a blessed day to all and God bless. Have a wonderful day, everyone. So, ito yung ano natin. <laughs> Yun lang. Maraming salamat. Thank you so much. Hmm.